Flex ko lang po ito ang aking puno ng lakatan. Nilagyan ko po siya ng matabang lupa. At sa ibabaw, tinabunan ko ng medyo pilit na lupa para hindi malukay ng manok. Ayan po. Ito, itong maliit na saha, kukunin ko to. Tatanggalin to. Ito lang sa, hindi pwede na magkakasabay sila na usbong. Masilan po ay lakatan. Ayan. May kapayas na kami dito, oh. Ayan. Nakaharvest na ako ng ano, higit isang kilo dito. Sa bakuran lang. Ayan. Inabunuhan po namin yung taan, yung talong para mamunga pa siya ng ano. Ilang araw, ah, dalawang linggo na po mainit. Tsaka kung umuulan, eh, konti-konti lang yung ulan. Hindi sapat para sa support sa mga tanim. Siguro mamayang hapon ay magdidilig kami dun sa sagingan. Kompleto dito, may sili. Ayan. Ito po yung atsal o yung bell pepper. Yung lalagay sa adobo, menudo, igado, sa iba-iba pang klaseng lutuin. Ayan. Ayan. Para ma-breeding. Ayan. Pag magluluto ako, pag wala akong sibuyas, ito yung ginagamit ko. Dahon. Ayan. Ayan. Tapos dito, nagtanim na rin kami ng alugbati. Sa sunod ng mga araw, lalagyan ko ng thyme. Tali lang ako ano yan, para pakatay siya slanting dyan. Ayan, di, hindi ko na kailangan bumili ng gulay. Dito na ako kumukuha ng gulay. Ito ang pipino, ah. Kahapon nakakuha ako ng apat na piraso. Hala, kunin ko to, oh. Ito, ito, ito yung ganito. Kailangan to siyang kunin. Kasi para mag-focus lang doon sa isa ang nutrients. Ayan. Ganun lang. Dali. Habisan ko na itong aking sigarilyas. Kahapon. Ito nagiba. Kaya kasi kahapon, pinalitan yung poste. Masagi ito sa ano. Buti naman kasi kahoy ito. Napalitan na ng matibay na ano.
Diferensya talaga ang bunga ng mga talong basta kay basta mainit ang panahon.
Inilan ko anak gahapon og katong isang adlaw
O ba? Ayan yung poste na tinanggal po doon. Pinalitan kahapon. Ayan po ang hinagdawan namin. Pero yung iba niyan binili, binili ng one twenty pesos.
Di one thing.
Ah, one thirty pesos kasi naawa si Gagang yung mga bata na nanghagdaw or yung mga nas, naiwan sa area ba. Ayan.
Napa daw dito hagdaw nun ay.
Ha? Asa dapit?
Dito.
Ato tari try. Hindi man ka maghagdaw.
Pwede ko dako adi pwede ba dako ano.
Ato naman ka dito si Kuan bay. Padayon.
Na, kaya pag hagdaw ay napagyapon na. Nasa na ilang kalong suruyo na tanan, napa man na.
Napa na day? Manghadaw ko otro?
Ay, ay, init tayo ito dito.
Yung hapon. Day, ugma day. Wala kay trabaho ugma day.